Kung nag-iisip ka nga ng medyo murang-murang ulam, bakit di mo subukan itong niluto ko? Napakasulit na nito at masarap pa. Dahil sa napakadali nga nitong lutuin, kahit nga iwanan mo habang niluluto mo, makakagawa ka pa ng mga gawain bahay. Kung gusto mong malaman, tara, luto tayo. Sakto-sakto nga, manananghalian na naman, kaya nga nag-iisip na naman ako ng lulutuin. Sakto, nakita ko itong isang daang pirasong manok dito sa rep. At ito nga, isang daang pirasong pa ang aking nakita. So, paano lang muna, bali yung laman, eh, isa-isahin ko na lang kapag magluluto ako ng manok. Joke lang naman yun. So, ito na nga, isang kilong pa ng manok ang aking binili at ito na nga, ilinis na. Bali, ang gagawin ko na lang dito ay hugasan ko na lang ito. Tapos, syempre, para makasigurado tayo na medyo malinis talaga at walang lansa, huhugasan natin ito ng paulit-ulit. At bukod sa paulit-ulit, meron pa akong naisip para mas mawala talaga yung mga dumi niya, lagyan natin ng maraming asin. Nakakatulong ang asin para makapaglinis o makapag-eliminate ng mga germs sa na naninirahan dyan sa paanang ng manok. Ika nga ay pagkaigaw ba naman ay buhusan ng isang sakong asin Pag hindi ka pa naman nategi, iwan ko na lang So dahil nga medyo napaisip ako ano nga bang luto gagawin ko dito Naisip ko meron nga pala akong pinamili dito na pansigang So ang gagawin natin dito, imbis na isda o karne ng baboy yung sisigang ko Ito na lang siguro ang panang manok, mas mabuti pa So ito pala yung mga gabi na aking binili tapos siyempre medyo mahal ang gabi. Napabili na rin ako ng mahal na kamatis. Ang naka-schedule talaga dito ay eh, baboy. Kaya lang mayroong nag-request na kababayan niya natin. Kaya ayun na lang ang aking pipiliin. So sakto sakto naman at nag-request nga si Clinica Moto na kung maaari daw eh bukod sa adobo ibang recipe naman ng panang manok. So ito na nga boss. Sana magustuhan mo itong lulutuin natin niyan. So nilagay ko na nga yung mga paanang manok sa pressure cooker. Tapos yung gabi nilagyan natin ng asin at nilagyan natin ng tubig yung tubig dyan siguro mga halos kalahati lang tapos lagyan na natin ng sibuyas dito at lagyan din natin ito ng kamatis para sa akin okay na yung 45 minutes pero kung gusto mo talaga na sobrang lambot abutin ka ng isang oras dito sa pressure cooker eh, talaga namang sobrang lambot na niya so takpan muna natin at pakuluan ito na nga yung sinasabi ko sa inyo na pwede kayong gumawa ng gawaing bahay habang kayo ay nagluluto nito basta hanggat maaari eh, prepare nyo na nga yung mga gulay na gagamitin niyo so yan nagprepare lang ako dito ng sigarilyas o kabay dito sa amin kahit anong klaseng gulay naman na nilalagay sa mga sinigang ay eh, pwede nyo ilagay dito. Since ako nga ay available lang dito sa amin eh, ito nga itong mga gulay na to. At ito nga ay libre lang naman dahil nga meta ni mga aking ama. So ito na lang ang aking pinitas. So makalipas sa mga 45 minutes, check natin kung malambot na nga itong ating pinapakulong mga paanang manok. At sa lahat po ng mga nanonood sa oras na ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Welcome po kayo sa Cook and Taste. So try natin yung gabi kung napipisak na. So yan na nga, napisak na talaga at malambot na ito. So gagawin natin, salin lang natin ito sa isang lalagyan para mas makita ninyo. Pwede man bang hindi isalin kung ako naman eh hindi nagbibideo na iyong niluluto para ipakita sa public so ako naman kasi eh, kaya pinakita ko dito sa ating sa ating presentasyon na talagang gusto ko eh makita yung lahat yung aking ginagawa kasi pagka sa pressure cooker medyo maliit ang bunga nga niya. mahirap ma o medyo malalim kasi yung pressure cooker kaya hindi mo makikita yung kagandahan ng iyong pagluluto so ito nakasindi pa rin yung ating galan at eh, nilagay na nga natin yung mga siling haba at nilagay na nga natin yung mga sigarilyas tapos yan timplahan ko lang ng konting patis dahil tinikman ko medyo kulang talaga yung alat at konting pampalasa rin pwede kayong maglagay ng mga chicken cube dito. Kung trip nyo may luya dito sa sinigang na paan ng manok, pwede rin kayong maglagay pero ako hindi na ako naglagay. Ito naman yung talbos ng kamote na inaakala nung iba ay kangkong daw. Kasi yata sa kanilang lugar yung talbos ng kamote ay medyo violet. Sa amin kasi meron ding violet at meron din naman ganitong kulay na kulay green na akala mo nga kangkong. At para nga mas dumobli pa yung lapot ng sabaw bukod nga sa gabi na aking nilagay na sariwang gabi, eh, mas nilagyan ko pa nga rin to ng sinigang sa sampalok na may gabi rin siya all goods na ito at pwede na siguro ihain so para sa akin eh, okay na muna yung lapot nito dahil mamaya pag lumamig ito eh, baka mamaya hindi mo na mabuklat yung paan ng manok sa sobrang lapot kaya habang mainit pa eh, tara't kumain na tayo alam ko na susubukan nyo rin ito balang araw sigurado naman ako masasarapan kayo dahil solid na solid talaga yung lasa nito at higit sa lahat eh, meron ka pang collagen na makukuha dito sa pangapaan ng manok yung tipong isang hagod lang ng iyong labi eh, sigurado matatanggal lahat ng laman ng panang manok dahil nga hindi mo nagagamitan ng ngipin sa sobrang lambot so sana po ay eh, nagustuhan nyo yung ating video ngayon like, comment, and share. Mga idol maraming salamat po I love you all